Ako titingin, hindi.
Doon!
Ayoko na. Teka, nagtatanungan tayo. Sino ba ang nanay mo?
Si Elma, tsaka ikaw.
Oh, eh. Teka mo na. Huwag mo ako katingin sa kalena. Tingin. <laughs> Nawawala na bayin kita eh. <laughs> Kita mo. Makikita tayo ng nanay mo, ganyan ka, ulul. Nababaliw. Ikaw, be, baliw. Ay, kantahan mo muna nanay mo. Dali.
Hindi kaya yan.
Dali na, kantahan mo.
Hindi kaya yan.
Salamat sa larawang kupas.
Hindi yun.
Ikaw. Nako, eh, kumanta ka para maganda, maririnig. Dali. Habang may luha pa.
Hindi yun.
Eh, wala, walang kwenta. Nako, ito nag-iisip eh. Wala.
Madaling.
O, Madalena. O.
Kaya ikaw ay nabansagan. Babae nga.
Wala, walang kwenta.
<laughs>
Hindi maganda.
Ibon na mababa ang lipad.
Oh.
Hindi!
Kalapate.
Hindi!
Oh.
Tingin sa isang putik, larawan mo, nilalait.
Hmm.
Madalena, kaya ika'y di maintindihan. Kaya ika'y nabansagan, kalapating mababang lipad. Madalena! Ikaw ay gawing palad. Kailan kanila maintindihan? Madalena, Madalena.
<laughs> Ganda mo, ulol. Oh, nanay, I love you.
Madalena. Nanay, I love you. Bye.
<laughs>
Oh. Hindi, nakapikit. Dito. <laughs>
Mua, mua, ikaw.
Cube, cube.
<laughs> Mua, mua.
Cube, cube.
<laughs> Baliw.
Etong cube, cube.
Hindi kaya, sasapakin kita pag iyan ang kinupkop mo.
<laughs>
<coughs> Mua, mua.
Cube, cube.
<laughs> Ayan, nahulog na. Sabi mo sa daddy, mua, mua, dali, sabi mo.
Bumili pa ako pa. Mua, mua.
Chup chup.
Ah, ikaw naman.
<laughs> Ikaw daw.
Ikaw.
Mua mua.
Chup, chup.
<laughs>
Mua, mua. Mua, mua.
Chup, chup.
Akin naman.
Mua, mua.
Chup, chup. Mua, mua.
Chup chup.
Oh.
Mua mua.